Aries. Ang pangarap ay nagsisimula sa tapang na kumilos. Kapag pinagsama ang lakas ng loob at malinaw na layunin, ang tagumpay ay hindi malayo. Para sa two-digit number ay number 6 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 26, number 17, number 21, number 8, number 34, at number 42. Taurus. Ang pangarap ay nagbubunga ng ligaya kapag may kasamang tiyaga at disiplina. Ang maliit na hakbang araw-araw ay nagiging malaking tagumpay sa hinaharap. Para sa two-digit number ay number 3 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 47, number 15, number 20, number 25, number 33, at number 9. Gemini. Ang pangarap ay lumalakas kapag pinakikinggan ang sariling boses. Huwag hayaang iba ang magdikta ng landas mo, dahil ikaw ang may hawak ng direksyon. Para sa two-digit number ay number 10 at number 27. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 18, number 22, number 45, number 39, at number 30. Cancer. Ang pangarap ay mas matibay kapag nakaugat sa pagmamahal. Lahat ng ginagawa mo para sa pamilya at mahal mo ay nagiging gabay sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number 5 at number 21. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 35, number 14, number 23, number 29, number 9, at number 48. Leo. Ang pangarap ay kislap na mas lalo pang nagliliwanag kapag sinamahan ng kumpiyansa sa sarili. Ikaw ang sariling ilaw na tutulong sa iyo makamit ang rurok ng tagumpay.
Para sa 2-digit number ay number 8 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 4, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 12, number 17, number 28, number 36, at number 43. Virgo, ang pangarap ay natutupad kapag maingat na pinaplano at masinop na tinatrabaho. Ang sipag at tamang pag-aalaga sa detalye ay susi ng iyong tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 2 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 0, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 19, number 24, number 27, number 38, at number 41. Libra, ang pangarap ay nakukuha sa tamang balanse ng aksyon at pasensya. Kapag natutunan mong timbangin ang puso at isip, mas mabilis mong mararating ang mithiin. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 16, number 25, number 31, number 37, at number 30. Scorpio, ang pangarap ay parang lihim na unti-unting nabubunyag kapag binigyan ng dedikasyon. Kapag buo ang loob, walang makakapigil sa iyong pag-abot dito. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 3, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 15, number 21, number 32, number 40, at number 9. Sagittarius. Ang pangarap ay masarap tuparin kapag bukas ang isip sa bagong karanasan. Ang paglalakbay at pakikipagsapalaran ang magdadala ng kasaganaan at saya. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 24. Para sa 3-digit number ay number 1, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 18, number 27, number 34, number 42, at number 49.
Capricorn. Ang pangarap ay nakukuha sa sipag at sakripisyo. Ang bawat pagtitiis at pagpupunyagi ay magbubunga ng tagumpay na magtatagal. Para sa two-digit number ay number 4 at number 19. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 20, number 25, number 33, at number 41. Aquarius. Ang pangarap ay kadalasang kakaiba at naiiba sa iba, ngunit ito mismo ang nagbibigay saysay sa iyong paglalakbay. Ang orihinal na pananaw mo ang magdadala sa iyo sa rurok. Para sa two-digit number ay number 3 at number 15. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 47, number 12, number 23, number 29, number 35, at number 8. Pisces. Ang pangarap ay parang panaginip na nagiging malinaw sa pagdaan ng panahon. Kapag pinagsama ang pananampalataya at tiyaga, ito'y magiging realidad. Para sa two-digit number ay number 11 at number 22. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 18, number 26, number 30, number 39, at number 45.